Ayan. Anong nangyari dito, te? Hindi ka napapakita.
Kasama ako.
Hindi ka nasasama.
Ayaw ngang gumana.
Ayaw gumana.
Oo, bigla na lang ayaw.
Pero mga susi. Biglang natigok. Anong...
Tas sabi nung anak ko baka lowbat mama sabi niya, pina-charge namin.
Ah.
Yung battery. Ayaw naman ayaw pa din.
Wala na siguro, palitan na to.
Eh, di palitan.
Palitan na ng bago.
Pero baka lang may problema na iba.
Ah.
Kaya pinapa-check ko sa'yo.
Okay naman yun.
Hindi ko alam kung ano eh.
Ayun. Palitan na siguro.
Tignan mo muna.
Baka kulang ng ano to, ng tubig yung gulong.
Tubig yung, paano mo lalagyan ng tubig yung gulong?
<laughs> Hindi. Ano lang.
<laughs>
Pero may ano, teka nga, may busina ba? Wala palang busina to, no?
Wala, wala ha.
Matagal nang walang busina, no?
Meron na, di ba okay na yun noon?
Pero nawala. Ayun, di pala naka-on eh. Oh, lakas eh. Ang lakas, grabe naman yun. Pantrak.
Pero yung ano niya,
Yung wiggle-wiggle.
yung side, ano ba yan, yung ilaw niya dito, parang hindi gumagana to.
Ah, oo, ito. Ayan.
Hindi, yung dito.
May signal light naman. Malakas ang busina.
Sa kabila, ayaw.
Ah, pundido. Pundido.
Yun.
Palitan natin.
Mm.
Palitan natin.
Sana gumana.
Diba itong ano? Nagana to. May ano, busina oh. Oh, lakas oh.
Ewan ko anong problema niyan. Visit na yan.
Pwisit na to. Palitan na to bago. Big bike agad para hindi na mag-racing-racing. Yan. Problema nito. O, sige, dadalhin ko muna to doon sa junk shop. Doon sa akin.
Saan? Diyan sa bahay niya?
Oo.
Sige lang.
Dalhin ko muna to doon.
I-PM mo na lang anong problema. Kung anong bibilhin, kung anong ano.
Ah, bibilin. Wala tayong bibilin dito. Under to. Kahit wala tayong bibilhin.
Ewan ko. Basta kung ano naman, ano, kung anong problema.
Pero meron papalitan. May papalitan, wala tayong bibilhin.
Ano.
Okay naman, oh.
May tinda kang battery?
Hindi. Okay pa battery? Lakas, oh. Oh, lakas, oh.
Baka, ano kaya, anong nangyari?
Paano ba to? Hindi na ako marunong mag-ayos, eh.
Kaya, nagpa-vlog ka na pala.
Kung alam, eh. Ayaw, eh. Hindi, vlogger na nga ako. Kunwari, balay mo, sumikat. Sumikat tayo.
O, di ba ayaw?
Ba't wala ring handle grip? Ano ba tong motor mo?
Ano, ewan ko na, ano, yung mga anak ko, mga wala namang time eh.
Ah, ganon. Kilala kita ng link.
Pero ipapapalitan ko pati ito, oh.
Paano ba buksan ito? Alin? Ah, yan. Ano ba yan?
Ewan ko, nahulog.
Ah, ano pala to? <laughs> Kaway-kaway.
<laughs>
Dami niya sa Shopee.
Ay, buksan ko.
Oh, sige natin, buksan mo ito. Hindi na ako marunong eh.
Huwag mo akong i-video.
Hindi, eh, sige, hawakan ko na. O yan, buksan mo.
May power eh. Dali lang to. Wala lang ako ano.
Ano kayang nangyari? Ba't na ganyan? Na-diskarga?
Hindi, <laughs> hindi. Kahit na-diskarga yan, aandar yan. Kahit pag sinipa mo.
Eh, anong nangyari?
Hindi nga natin alam, kaya titichichik.
Sige, kunin mo na lang.
Kunin ko na to. Pag hindi ko nagawa, hindi ko ibabalik. Alright. <laughs> So, yan. Okay na ito, no? Basic check muna tayo mga idol. So, ayaw daw umandar. Tignan natin kung may gas. Meron naman. Tapos, na-check na natin yung ano, battery. Malakas. May battery, may gas. Check na lang natin yung ignition, no? So, buksan natin dito mga idol. Pero tignan nyo rin kung ano yung naging history. Mamaya nakapagpakarga naman kayo ng ano, ng gas na may tubig, hindi din talaga andar yan. Ayan. Ay, isa pa. Sipain natin. Kung matigas, may compression, okay yan. So, isa na lang. Yung kuryente. Tignan natin. Ito, buksan nyo lang dito yung kanyang ano, engine cover. Dalawa lang naman yan. Dalawa dito sa baba, dalawa dito sa taas. Ayan o. Para sa may mga sporty na ayaw tumakbo, ayaw mandar, ayaw mag-start, ito yung mga gagawin nyo. Ayan. So anyway, kahit walang baterya ito, aandar to. No? Kasi kickstart. Pagka yung mga <coughs> hindi battery operated. Ayan. So medyo matagal-tagal na rin ako hindi gumagawa ng Mio. Ngayon na lang ulit, gawa nung kapitbahay ko ay nag-request nga, no. Tanggalin ko muna yung ano, engine cover. So ayan, natanggal na natin yung engine cover. Tignan nyo yung ano, maganda kasi itong motor na to. Isa sa nagustuhan ko dito, all stock talaga ito. Wala pang galaw ang makina nito. So ayan, nandito yung, titignan natin yung spark plug. No, ayan. Spark plug cap. Hilain nyo lang. Tigas ah. Wala ang galaw. Tignan nyo naman yung tsura ng carb niya, oh. Halos, ayan oh. Duming-dumi na oh. Kasi nga, stock na stock, hindi nagagalaw eh. Airbox.
Ayan oh. Parang nalubog na sa baha. Pero ganyan talaga yan. Sobrang tagal na kasi nitong ano na to, Sporty na to. Tanggalin ko muna tong spark plug cap, no, para ma-check natin yung spark plug. So yan oh, nabunot na natin, no? Tignan natin. Ayun oh. Titignan niyo yung kopa sa loob kung ayos pa, no, kung ayan, okay pa naman. Hindi naman siya corroded. Ngayon, tatanggalin natin yung spark plug. Kung meron kayo pang patanggal spark plug, ayan, number pala ng pantanggal nito ay 58. Parang number ano yata ito? 16, 16, 17. Ayan, spark plug cap. Pantanggal pala ng spark plug. Ayan, ang tigas ah. Ala. Ako baka mabali. Grabe, tigas. Saglit lang mga idol, gagawa lang ako pwersa. Tigas eh. At saka baka mabali. So yan, medyo naluwagan ko na siya. Ingat lang kayo kasi baka tamaan nyo tong hose na ito. Ayan o, ito. Ayan. Baka tamaan talaga siya eh. Yung iba tinatanggal na yan, binablind eh. Para daw tipid. Ayan o. Tingnan natin kasi matagal na to eh, wala sila idea eh kung anong nangyari. Ngayon, ito yung mga basic check na ginagawa natin para ano. Yun. Spark plug. Ayan. So, tignan muna natin kung may kuryente. No? Madumi na oh. So, matagal na rin to eh. Ayan. So, ibalik natin. Ayan. Tapos, tapat nyo lang dito. Ayan. Bakal. Ayan. Tapat nyo lang dyan. Check natin kung may kuryente. Kasi tagahawak, ang hirap talaga mag-video pag ano, walang tagahawak. Yan. Tapos sipahin natin. Isusi nyo, sipahin natin kung may kuryente. Tingnan natin. Ayan oh. Wala oh. Ayan oh. So, kailangan nakasusi ah. Ayan oh. Wala. Wala kuryente. So wala siyang kuryente. Palitan muna natin ng spark plug. So meron tayo ditong spare na spark plug.
Palitan muna natin. Kasi walang kuryente, no? Maaaring iyan din ang problema bago tayo tumalon sa iba. No? Kasi idadiagnose na natin kung saan talagang problema niyan. Pwedeng sa ignition coil, CDI, no? So doon yan papunta. So, check natin to. Yung isa kanina wala na yun. Wala kuryente. Itong isa tignan natin kung meron. Ayun. Wala rin kuryente. Ayan, so walang kuryente. Kasi hindi nakasusi. May susi. Kalimutan natin susi eh. Ayan. On natin susi. Tignan natin may kuryente. Yun. May kuryente. Oh, meron ng kuryente oh. Yung isa kanina wala. Ayan oh. Hindi nyo. Sipain nga ulit natin para ma-confirm natin na may kuryente na. Kasi talaga yung isa kanina wala rin yun eh. Walang, yan, yun oh. Yun. Kita nyo na. Meron ng kuryente. Lapit natin para mas maganda. Maganda kasi mas malapit. Yan. Ganyan. Yun oh. Try natin ibalik yan. Tapos check natin kung aandar. Ito muna gamitin natin. Mga pang test unit natin na spark plug, no? Nako, uulan pa mga idol. Mahirap din magbalik nitong spark plug na to. Lagyan natin dito sa holder. Ayan. Natin. Paano bang thread nito? Ay nako. Tagal na kasi hindi gumagawa ng sporty. Pero yung mga dati nating mga videos kasi sporty yun eh. Mga nausong sporty. Halos lahat ng ginawa ko doon sporty. Tsaka mga Mio I, Soul I, 125, mga binibiyak natin noon. Ayan. Tumatanda na talaga. So ako minsan pagka hindi ko naaalala, binabalikan ko yung mga videos ko. Ayan. Para makita ko kung ano ba yung ginawa ko noon. Maganda rin kasi may ganun eh. May video para siyempre eh, minsan mahina rin memory natin, mababalikan natin, no? Yung mga ginawa natin dati. Ayan. So, oh, ano muna yan? Ating spark.
Yan. So ito yung luma mga idol, no? Lumang spark plug. Yan. Check natin kung aandar. Sana umandar. Para hindi tayo maglinis ng carb. Check natin. May busina. Start natin. Yun, no? Diba? Mandar na, idol. Uy, namatay. Oh. Medyo linisin na rin ang carb nito. Gawa ng unang start, palyado. Ayan, oh. Ayun, bago ko. Hook. Pero okay na ito kasi umandar na eh. So problema lang nito spark plug. Yun lang, doon muna tayo sa basic, no? Bago tayo pumunta sa iba. At least meron na kayong idea. Ayan, oh. Yan, alright, ayos na. Umandar na, basic lang. Pabibili natin yung may-ari ng spark plug para magamit niya. Okay, thank you guys and God bless you. Don't forget to subscribe, tamsdemo. So yung video natin, uncut yan, no? Ayan, balik niyo na lang yung engine cover. Ayan, magte-trace pa tayo ng problema tuloy. Diba? Basic lang. Spark plug, unahin nyo i-check yung kung may gas kayo. Tapos check nyo, baka may tubig. Yung gasolina nyo, ayaw mag-start. Pero magre-redondo naman yan kahit may tubig. Tapos pag umandar yan, mausok. Ganon. So yun, check nyo yung gas, spark plug, then baterya kung battery operated. Tapos check nyo rin kung malambot na yung kick nyo. Ay sorry, umandar pala. Kung may compression pa yung sa kick. O yan, yung mga basic nyo yung titignan. Thank you guys. Don't forget to subscribe, tamsdemo, at pag may nakuha kang konting tip, balikan mo naman ako guys, no? Like and share. God bless you. Ride safe sa lahat.